Ikinasa ng iba't ibang unit ng P N P sa B A R M M ang Peace Caravan para sa halalan sa May twelve. Sa Cotabato City, sinimulan ito sa pamamagitan ng parada at nagtapos sa pamamagitan ng pagpapakawala ng mga puting kalapati. Tema ng Peace Caravan, A Journey for Honest, Orderly and Peaceful Election o HOPE twenty twenty-five. Ang detalye sa report.
A Journey for Honest, Orderly and Peaceful Election HOPE twenty twenty-five. Ito ang tema na isinagawang Peace Caravan ng iba't ibang unit ng P N P PRO BAR na itinaon sa araw ng paggawa o Labor Day. Sa Cotabato City, sinimulan ito sa pamamagitan ng parada. Pinangunahan ito ng mga opisyal ng COMELEC at Cotabato City Police Office, kasamang iba pang law enforcement unit, kabilang na ang Armed Forces of the Philippines, B F P at ang mga non-government organization.
Ang Peace Caravan, Caravan ay isang activity. But at the same time, ito'y panawagan sa ating mga constituents na susundin lang nila yung ano yung rules and regulations na pinairal ng COMELEC para susundin din natin yung anong mga patakaran na pinapairal ng, ng na nasa ayon sa batas para maging maayos at orderly ang elections natin.
Nagtapos ang programa sa pagpapakawala ng mga puting kalapati.
One, let there be peace on earth.
Kami po ay uh, lubusang uh, nakikipagkaisa at uh, nagtataguyod sa mga ganitong inisyatibo na inilulunsad po natin, uh, lalo na ng ating uh, butihing uh, City Director, katuwang ng COMELEC, ng inyong Sandatahang Lakas. Kami po ay nakikipagkaisa at uh, ito po ay uh, nagpapatunay, nagpapahiwatig na lahat po tayo dito ay uh, nagmamalasakit sa ating pong syudad, sa ating region, para po eh, makamit natin yung ating uh, minimithi, uh, walang iba kundi ang honest, orderly at uh, peaceful elections.
As guardians of democracy, our collaborative effort, hard work, vigilance, and integrity in achieving a peaceful election will ensure that every vote will reflect the true will of the people. Let us move forward with unity and with our shared purpose to hold an election in the city of Cotabato and the entire B A R M region that is clean, honest, credible, and peaceful. We in the COMELEC believe that the success of these national and local elections and these succeeding elections Rests on our shoulders, and we must carry this weight of responsibility with sense of pride, respect, and accountability.
Has been working together day and night, twenty-four seven, seven days a week, just to ensure that this coming May twelfth, national and local election will be orderly and peaceful. More so, with your constant cooperation and collaboration, we will attain what we aim for.
Sa Maguindanao del Norte, nagtapos ang aktibidad sa isang programa na pinangunahan ng P N P at COMELEC. Jewelyn De La Cruz, IMINDS, Philippines.